Welcome to GirlsLoveDiaries, because every heart has a story. May mga kwento ng pag-ibig na nagsisimula sa isang ngiti. At may mga pusong bumubukas dahil sa isang tao. Pero paano kung ang pusong iyon hindi para sa'yo sa huli? Mainit ang hapon sa campus. Tahimik ang paligid. Pero sa gitna ng ingay ng mga estudyante, isang pares ng mata ang palaging nakasunod. Si Akane nakaupo sa bench. Pinagmamasdan si Nanami na abala sa pakikipag-usap sa mga kaibigan. Mula pa noon, lihim na niyang pinapasan ang damdamin. Ngunit ang lihim na yon, mas mabigat dahil alam niyang may kasama ng iba si Nanami. Sa library sila unang nag-usap ng mas matagal. Dapat simpleng project lang, pero humaba ang oras. Sa bawat pahina ng librong binubuklat, naririnig niya ang tawa ni Nanami. At bawat tawa, parang tinutulak siyang mas lalo pang mahulog. "Alam mo, ang dali mong kausap," mahinang sabi ni Nanami habang nakayuko. Napangiti si Akane, pero tinago niya ang kaba. "Siguro kasi matagal na kitang gustong makausap." Lumipas ang mga linggo at dumalas ang kanilang pagkikita. Sa unay simpleng dahilan, pero sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang ugnayan. Hanggang sa dumating ang gabing umulan ng malakas. Naiwan silang dalawa sa waiting shed, basang-basa, nanginginig, tahimik. Wala ni isang salitang lumabas. Hanggang sa hindi na napigilan ni Akane. "Nanami, paano kung ako na lang ang minahal mo?" Nanlaki ang mga mata ng dalaga at saglit na nagduda. Ngunit unti-unting bumigay, sabay titig na puno ng luha. "E paano kung ikaw naman ang mahal ko?" At doon nagsimulang bumigat ang hangin sa pagitan nila. Ang bawat titig ay parang sugat. Ang bawat hawak ay parang kasalanan. At sa bawat patak ng ulan, lalong humihigpit ang tanikala sa kanilang puso. Lumipas ang ilang araw matapos ang gabing iyon. Sa klase, tila walang nagbago. Nanami pa rin ang masayahing kasama ng lahat. Si Akane naman nakaupo sa sulok, pilit na nilalaro ang ballpen para itago ang kabang pilit bumabalik. Hindi nila binanggit ang nangyari, pero sa bawat titig na nagtatama, malinaw ang lihim na hindi pwedeng ilantad. Sa rooftop ng paaralan, nagkaharap silang muli. Ang hangin malamig at tila walang ibang tao. "Bakit parang ang hirap huminga kapag kasama kita?"
Mahina ang boses ni Akane, halos pabulong. Napatingin si Nanami, nangingilid ang luha. Kasi mali. Lahat ng ito mali. Kung mali, bakit ang totoo ng nararamdaman ko? Hindi lahat ng totoo dapat ipaglaban. Sumiklab ang katahimikan. At sa gitna nito lumapit si Nanami. Dahan-dahang inabot ang kamay ni Akane. Mainit, nanginginig, pero totoo. Sandaling nagtagpo ang kanilang mga palad. Saglit na ginhawa, kasabay ng bigat ng konsensya. Kinagabihan, magkahawak silang naglakad pauwi. Tahimik ang daan, tanging ilaw ng poste ang saksi. Sa gitna ng katahimikan, sumuko si Nanami. Kung pwede lang, sana ikaw na lang mula sa simula. Napapikit si Akane, pinipigilan ang luhang bumabagsak. At kung pwede lang, sana hindi ko kailangang itago ang lahat. Ngunit bago pa man nila masabi ang lahat, dumating ang tawag na nagpapaalala ng katotohanan. Isang pangalan na hindi nila pwedeng talikuran. Isang taong nasasaktan din at wala silang lakas para harapin. Ang gabi natapos sa katahimikan. At sa katahimikan doon pumasok ang pinakamalaking tanong. Hanggang kailan nila kakayaning itago ang damdamin? At hanggang saan ang kaya nilang ipaglaban? Kahit na ang kapalit ay pagkawasak? Lumipas ang mga linggo, at mas lalong nahulog si Nanami sa mga sandaling kasama si Akane. Sa library, sa rooftop, sa mga lihim na lakad pauwi. Ngunit habang lumalapit sila sa isa't isa, mas lalong lumalayo si Nanami sa taong dapat niyang pinipili. Isang hapon, nadatnan sila ng kasintahan ni Nanami sa hallway. Magkasabay silang naglalakad, magkadikit ang balikat, at mabilis na nagpalitan ng tingin. Mukhang close na kayo ah. Nakangiti. Pero ramdam ang kuryente sa boses. Napayuko si Nanami. O, magkasama lang sa project. Tahimik lang si Akane, nakayuko rin, pilit itinatago ang bigat na bumalot sa dibdib. Kinagabihan, nagkita silang muli. Alam mo bang mas lalo kitang namimiss kapag kasama mo siya? Mahina, puno ng sakit ang tinig ni Akane. Napalunok si Nanami, nanginginig. Huwag kang magsalita ng ganyan.
Baka hindi ko na kayanin." Nagtagpo ang kanilang mga mata at sa saglit na iyon, wala nang mundo, wala nang tama o mali. Dumikit ang kanilang mga labi, mabilis, puno ng pangungulila, at agad ding natigil. Pareho silang humihingal, nakatingin sa isa't isa na parang masasaktan sa bawat segundo. "Hindi natin pwedeng gawin to," garalgal ang boses ni Nanami. "Pero ginawa na natin," sagot ni Akane, halos maiyak. Kinabukasan, ramdam na ang lamat. Tahimik si Nanami sa klase, hindi mapakali. Ang kasintahan niya ay nagtatanong, nag-aalala, pero pilit niyang nililibing ang katotohanan. At sa kabilang dulo ng silid, nakaupo si Akane. Pinagmamasdan siya mula sa malayo. Lalong humahapdi, kasi ang pag-ibig na tinatago nila, unti-unti nang nagiging apoy na hindi mapapatay. Dumadami na ang gabi ng pagtatagpo. Minsan sa ilalim ng poste ng ilaw, minsan sa lumang silid-aklatan, mga titig na nagtatago, mga hawak na mabilis na binibitawan kapag may dumarating. Pero habang palalim ng palalim ang kanilang lihim, mas lalo itong nagiging delikado. Isang araw, sa pasilyo ng paaralan, biglang lumapit ang kasintahan ni Nanami. "Kanina pa kita hinahanap. Bakit palagi kang hindi sumasagot?" Nagkatinginan si Nanami at Akane saglit lang, pero sapat para makita ang lihim na pilit nilang itinatanggi. Kinagabihan, nagtagpo silang muli. Tahimik, nakaupo sa isang parkeng walang tao. Tanging lamig ng hangin ang saksi sa bigat ng kanilang dibdib. "Hindi ko na alam kung paano pa ko haharap sa kanya." Basag ang boses ni Nanami. "Kung nasasaktan ka, mas masakit sa akin na makita kang ganyan," sagot ni Akane. "Pero kasalanan natin to. Kung kasalanan ng magmahal, bakit parang ito lang ang tama kong naramdaman?" Hindi na nakapagsalita si Nanami. Dikit ang kanilang noo at muling nagtagpo ang kanilang mga labi. Mas mahaba ngayon, mas puno ng pangungulila, pero agad ding naputol ng mga luhang pumagitna. Kinabukasan, kumalat ang bulong-bulungan. May mga kaklase ang nakakita sa kanila sa parke, mga matang mapanghusga, mga tanong na hindi kayang sagutin. At sa gitna ng klase, dumating ang tanong na hindi na nila maiiwasan. "Nanami, may tinatago ka ba sa akin?" Tahimik ang silid. Walang sumagot.
Tanging katahimikan at pintig ng puso ang naririnig. Kinabukasan, hindi na nagpakita si Nanami sa klase. Tahimik si Akane sa kanyang upuan. Pilit na tinatago ang kaba sa dibdib. Pero kahit saan siya tumingin, tila nakikita niya ang bakas ng mukha ni Nanami. Paglabas ng paaralan, biglang nag-vibrate ang kanyang cellphone. Isang mensahe. "Pwede ba tayong magkita? Huling beses na siguro." Nagkita sila sa lumang tulay na madalas nilang tambayan. Malakas ang ihip ng hangin, parang may gustong punitin. "Bakit ka hindi pumasok kanina?" Tanong ni Akane, halos pabulong. "Hindi ko na kayang magpanggap," sagot ni Nanami nakatingin sa ilog sa ibaba. "Anong ibig mong sabihin?" Alam na niya. Nakita raw niya tayo. Hindi ko maitatanggi. Napalunok si Akane, nanginginig ang kamay. "At ano ang sabi niya?" Sinabi niyang kung pipiliin kita, mawawala lahat sa akin. Pamilya, kaibigan, lahat. Napatulo ang luha ni Nanami kahit pinipigilan. Nanami, hinawakan ni Akane ang kanyang kamay. "Kung ganon, ako na lang. Ako na lang ang mawawala." Huwag mong sabihin yan. Pero totoo, 'di ba? Sa huli, ako yung pwedeng talikuran kasi ako yung walang karapatan. Lalong humigpit ang hawak ni Nanami. "Hindi kita kayang bitawan, Akane. Kahit sabihin nilang mali, kahit sirain nila ako, ikaw lang ang alam kong totoo." Sandali silang nagyakap mahigpit, parang huling beses. Sa likod ng kanilang pag-ibig, may aninong naghihintay. Ang hindi maiiwasang pagpili, at mula sa malayo, isang pares ng mata ang nakamasid. Tahimik, puno ng galit, handang ibunyag ang lahat. Tahimik ang bahay ni Nanami ng gabi ring iyon. Pero ang katahimikan, hindi ginhawa kundi bagyo bago ang kulog. Sa sala naroon ang fiancé niya, nakaupo, mahigpit ang hawak sa baso ng tubig. Nandoon din ang kanyang mga magulang, seryoso ang mga mata. Pumasok si Nanami, nanginginig, hawak pa rin ang bag. Kasunod niya, nakatayo si Akane sa pintuan, hindi sigurado kung papasok o aalis. "Sabihin mo, Nanami," malamig na boses ang pumunit sa hangin. "Yung nakita ko ba, totoo?" Hindi makapagsalita si Nanami. Dumapo ang tingin ng lahat kay Akane. "Hindi mo siya sisiraan," Mariing bulong ni Nanami, sa wakas ay nagsalita. "Ako ang may kasalanan. Ako ang nagmahal, kahit alam kong bawal." "Nanami!" Pigil ng ina niya, nanginginig sa galit. "Alam mo bang sinisira mo ang lahat ng pinaghirapan natin? Ang pangalan ng pamilya?" Hindi nakatiis si Akane. "Kasalanan ko rin. Ako ang dapat sisihin. Kung pwede ako na lang. Wala kang karapatan magsalita dito." Malamig na sagot ng fiancé. Tumingin sa kanya na parang matalim na kutsilyo. "Hindi ikaw ang pinili. Ikaw ang sumira." Tumulo ang luha ni Nanami, pero hindi siya umatras. "Kung pagmamahal ang kasalanan, oo, guilty ako." Tahimik. Mabigat. Parang bumagsak ang buong mundo sa sala. At sa gitna ng lahat, nakatingin si Akane kay Nanami, nanginginig pero buo ang loob. Kung ito na ang huling laban nila, handa siyang masunog basta magkasama silang dalawa. Makalipas ang ilang linggo, halos wala nang ngiti sa mga labi ni Nanami. Laging mabigat ang kanyang mga mata, para bang bawat hakbang ay may tanikala. At ngayong gabi, nakatayo siya sa harap ng dambana ng kasal. Nakaputing bestida, hawak ang bulaklak, habang tinatapakan ang pulang carpet na parang apoy na sinusunog ang kanyang puso. Sa pinakadulo ng simbahan, naroon si Akane. Tahimik, nakasuot ng simpleng damit, pilit nagtatago pero hindi maiwasang makita ni Nanami. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Isang iglap lang, pero sapat na para mapunit ang lahat ng ipinipilit na tapusin. Kung may ibang mundo sana. Mahina at halos di marinig na bulong ni Nanami habang nakatingin kay Akane. "Baka doon ikaw ang pipiliin ko." Napakagat si Akane ng labi, pinigil ang luha. Hindi siya pwedeng gumawa ng eksena. Hindi siya pwedeng maging dahilan ng pagkasira ng lahat. At nagsimula ang musika. Lumapit si Nanami sa altar habang hawak ng fiancé ang kanyang kamay. Ngunit sa bawat hakbang, ang isip niya ay nasa isang tao lamang. Ang babaeng hindi niya pwedeng hawakan. Ang babaeng minahal niya ng higit sa lahat. Sa likod ng simbahan, hindi na nakayanan ni Akane. Tahimik siyang tumalikod, lumabas at sa huling pagkakataon, narinig niya ang mga kampana ng kasal na parang mga tanikala na pumipigil sa puso nilang dalawa. Hindi sila nagpaalam.
Hindi na kinailangan. Dahil sa katahimikan, alam nilang pareho ang kasagutan. Mahal kita pero hindi pwede. Hindi lahat ng pusong nagmamahal ay nagtatagpo sa dulo. Minsan sapat na ang isang sandali ng katotohanan, kahit kapalit nito ay habang buhay na pananabik. Dahil minsan, ang pinakamamahal mo siya rin ang pinakahindi para sa'yo.